Hello, good afternoon. Magandang hapon, maayong hapon. Naimbag nga aldaw, mayatay agaw. Ngayon, lilinisin ko to. Hindi sa amin to, pero masama daw sa Feng Shui. So, ang bagsak, ako ang maglilinis nito. Ito oh. Tapos, ayan oh. Lahat yan, tatanggalin ko. Ayan pa. Ayan. At ibabagsak ko doon sa, ayan pa oh. Bababa ko dyan sa baba. Doon. Doon sa baba sa may highway. Tapos sa main road. Tapos, hihilahin ko pababa doon. Ang siste, may bayad. Kahit hindi sa amin, binayaran ako ng anak ng amo ko. So, yan ay 2,000. Sa tingin ko kulang pero okay lang. Nangangailangan tayo ng pera, so gawin natin. Ayan. <clears throat> Okay. Meron akong tubig. May saging. Kahit sa taas lang yung amin. Meron akong lubid. At ang importante, meron akong gloves na makapal. Dahil bougainvillea yung ano, lilinisin natin. Kapal pa ng damit ko, uy. Lamig. <laughs> Lamig hindi pala. Pinaputol niya pala ito dun sa ano, sa basurero namin. Eh, hindi niya tinanggal. Kasi, sabi daw, kailangan niyang, anong tawag nito? Kailangan daw niya yung susi sa loob ng bahay. Susi?
Hindi pa ako nangangalahati, oh. Ayan. Pero nabawasan. Oo. At least nabawasan. Binaba ko dun. Tapos mamaya hihilain kong ayan, oh, sa baba. Pag nalaglag yun sa main road, bababa ako at hihilain ko papunta dun sa may slope. Nangangalahati na ako. Ayan, oh. Malapit na. Malapit na, pero kailangan i-ano ko yung nasa baba. Hilain ko muna yung nasa baba. Para, <laughs> ayan, oh, <coughs> hindi pa ano. Kaya kailangan hilain ko muna yun bago ko ituloy. Kasi baka hindi ko kayang dalhin dun. <coughs> Ayan, marami pa. Ayan, hindi pa tapos. Kulang ang isang araw. Kasi yung binaba ko kanina dun sa baba, dun sa may main road, inano ko muna. Hinila ko kasi yun, oh. Tapos tinapon ko. Kaya tinapon ko dun. Kaya dun, medyo natagalan ako nun. Tapos, dito naman, <laughs> ang daya, no? Eh, tinanggal ko yung mga dahon dito. Tinanggal ko yung ano, number 4 ito. Tapos, nilagay ko dun. Ayoko nang ibaba dun kasi medyo mahirap. Hindi naman talaga amin to. Kaya lang, yun nga sabi ng artista, nakakasira daw ng feng shui. Feng shui. Kaya ayun, pinagtsatsagaan ko na lang ng dahil sa 2,000. Pero hirap, mahirap pala. Pag tinitingnan mo, parang madali. Pero pag gagawin mo, mahirap. Kaya ayun. Ito naman, ayun, ang daming, ano bang tawag dun? Yung vine. Pumulupot dun sa tree, kaya ang pangit tingnan. Kaya kailangan putulin ko din. Ayan, oh. Kaya bukas na siguro tutuloy kasi gabi. Gabi na. Yun pa, oh. Ayan. Yun pa. Ang dami pa dun. Ayun pa yung ano, dun sa baba nung, anong tawag nito? Baba nung kahoy, sa puno ng kahoy, yung dahon din. So, ang dami. Ayaw talagang tumigil yun, oh. Ayan.
Buti na lang makapal yung ano, yung gloves. Ito, kaya yung ano, anong tawag nito? Kahit hinahawakan ko yung ano ng bagumbilya, hindi naano yung kamay ko. Tapos tatlo yung pantalon ko, kaya kahit mano yung ano ng bagumbilya, hindi masyadong, hindi mo mararamdaman, pero meron pa rin. Pero yung kamay ko okay naman niya. Makapal kasi to. Bigay to nung kaibigan ko dito, kapitbahay ko dati noon. Hanggang ngayon tinatago ko. Useful. Hindi matapos-tapos. Diyos ko po. Ayan na, nawala na yung andito. Ayan, lilinisin ko na lang yung mga dahon. Hindi ko pa nakuha yung nasa baba. Ay, naibaba yung nasa baba. Ayan, nawala na. Ayan, ilalagay ko yun dito. Ito, ilalagay ko dun. Tapos, yun pa yung ano, hindi ko pa naihulog. Yun pa yung pinakamahirap. Ihuhulog ko yan. Ihulog ko yan sa baba and then kukunin ko papunta dun ulit. Dun. Ayan, oh, yun yung medyo mahirap. Kasi kailangan hilain ko pababa. Eh, parang hindi pa nahulog dun sa ano, sa may slope. Masyado sa slope sa baba. At, yun. Magaling si Josie, tinapon dun yung ano, tinago yun dun. <laughs> Mahirap kasi. Tapos ilagay ko yung iba dito na dahon ng lupa din naman yun. So, hindi naman siguro masama kung ano, itong ilalagay ko dun.
Diba? Yan ang 2,000 na trabaho. Parang pag tinitingnan mo, akala mo madali lang. Ang hirap pala kasi ano, bougainvillea yung ano eh, kalaban mo. Tapos kahit na nakabuta ako, ito oh, tinutusok pa rin <laughs> yung buta. Kaya yon ang kalaban. Pero at least yung ano, yung gloves, okay lang. Kaya lang masakit sa dulo ng daliri kasi ano yan eh, suede leather. Masakit, matigas dun sa dulo ng ano, gloves. Kaya masakit, natitira din yung kuko ko. Pero okay na rin. Nangangailangan ang lola ng ano, pera. Kaya go na lang. Although kapag in-check yung gumawa nito, hindi lang siguro 2,000 ang hihingin dito kasi mahirap eh. Kaya lang, alam nyo na, nangangailangan tayo ng pera ulit. So, go! At least natapos na. Ayan na, tapos na. Madaya din yung naglinis, nilagay yung ano dun eh. Yung mga, anong tawag, dahon. Ayan. Hindi na masyadong linisin, ang importante. Yung tinanggal ko na yung mga bougainvillea ditong tuyo. Tapos, tinapon ko dun sa baba. Ito, malunggay. Kaya lang pangit, kaya yon pinutol ko muna para pagka summer, gaganda na yung ano, yung tutubo yung magandang dahon. Ayun pa, hindi pa nalaglag. Ayan. Kaya hilain ko yan. Bababa ako mamaya doon. Tapos hihilain ko pababa para babagsak doon sa may daanan. Tapos, ayan. Kumuha ko ng bulaklak. Puti at saka pink na, di ko alam. Carnation yata. <laughs> Ayan na. Tapos, dito, wala na din. Pero meron pang isa. Wala na din dito. Galing yan dito eh. Ayan oh. Ngayon wala na, malinis na. Oh, di ba? Linis. Tapos, ang isusunod ko, ito. Ito mga dahon galing dyan sa taas sa bulaklak ay kahoy na yan. Ayan na.
Ayan yung ano, yung anong tawag nito? Yung mga kahoy dyan sa taas na hindi pa bumagsak. Kailangan hilain ko yun pababa dito para <coughs> itapon ko doon. Ayan na, natanggal yung nasa taas. <laughs> Ayan, nalaglag. Ayan na yun. May iniwan ako dito na kukunin nung basurero. Sana hindi siya magagalit dahil walang dustpan. Tapos yung, anong tawag nito? Yung kariton niya, kariton? Yung cart niya, ayaw. Nilock niya. Hiramin ko sana para isang bagsakan. Nilock niya. Parang kala mo may kukuha. Ayan. Tapos na yung linis ko na ang bayad is 2,000. Kaya ito na yung end ng video ko. Thank you for watching. I hope you like this video. God bless. Bye.